Uh, may issue din po mga kaibigan diyan sa bayan po ng Torrijos, sa uh, Justice Presby. Um, uh, ano po ba yung totoo doon sa new municipal building ng uh, Torrijos? Sa, uh, sa aking impormasyon, akala ko yun ay public market. Tapos maya-maya ay naging bagong munisipyo na. Ano ho ba ang totoo doon, uh, Justice?
Well, eh, sa pagkaalam ko, eh, originally ay public market sana yan. Eh, kaya lang, eh, yung ah, lumalabas doon sa mga namimili at yung mga nagtitinda, ay maraming ah, ano, nagsasabi na ang layo daw, ganito, hindi kombinyente, ganun-ganon, daming sinasabi, malayo daw, at ah, medyo malaki daw, hindi naman mapupuno, sinong bibili, no? Ito, napag-usapan ngayon na ah, D P W H project yan eh. So, okay, <clears throat> uh, kuha na yon, eh, in-approve naman yan ng ano, Sangguniang Bayan na i-convert na municipal hall. So may approval yan eh. At saka yan, eh si Mayora nga, dinimanda pa sa ombudsman, pero na-dismiss na yon, yung patungkol dyan. Eh hindi ko nga malaman ba't inuurirat pa. Pero ang sinasabi ko, dismiss na yan sa ombudsman eh. Eh, pwede nga gumalaw dyan si Mayor, ano, di, nagdidemanda pa sila eh. Ah, dismiss na yan sa ombudsman. At saka approve yan ng Sangguniang Bayan. Yun lang ang masasabi ko. In-approve yan ng Torrijos na i-convert na municipal hall. O, eh, ang ganda naman ngayon. At saka mas maganda ang ano, ang uh, services ngayon at na uh, na, uh, napaka-improve. Nandun pa nga yung L T O ngayon doon sa Torrijos, no, sa bagong area na yon. At nandun pa, nandun pa yung mapupunta yung Municipal Trial Court na maganda na yung ano, maganda na ngayon yung kanyang ano, yung lugar, no? Eh, aprobahan lang Supreme Court. Saka may area pa naman sa likod eh. Eh, tingin ko, eh, kung yung si Mayor Peñaflor, kung gusto niya at may pondo na siya, pwede pa naman magawa doon sa likod eh. Oh. Eh, kaya tingin ko, eh, basta ang importante, aprobado ng Sangguniang Bayan ng Torrijos, ha?